So what's up mga kamix? Yan, meron tayong grinder. So ito po ay working pa. Gumagana pa naman ito. So ang gagawin lang natin dito mga kamix ay tanggalin natin tong talim at nang mapalitan natin. So ito pala yung ipapalit ko dito. Pangkahoy. Yan. Magtatabas kasi ako ng tabla kaya papalitan natin ito mga kamix. So may problema pala ito dahil yung pang-post niya dito mga kamix, ayan, nawala. So di ko alam kung saan napunta. Baka kinuha ni Piccolo at napunta sa planet, planetang Namek. So magbibigay lang ako ng konting tips sa inyo mga kamix kung paano siya tanggalin. Kasi tuloy-tuloy po yung ikot niya. So kailangan dito sa butas na to, mayroon tayong pangkalso para matanggal natin tong bala niya. So may paraan dito, kahit pako, basta kasya dito sa butas na yan, ayan o, yung butas na yan. Basta magkasya, pwedeng pwede siya dyan mga kamix, or screw. Kahit anong mga bagay na kumasya dito at saka matigas, yan, para matanggal natin to, para may maglalak dito sa butas na yan kasi nawala po yung pang-post niya dito. Baka ginamit ni Piccolo. So meron tayong tips mga kamix, no, sa mga may mga grinder na ganito kung wala pa kayong idea. So sa may mga idea naman at saka sa mga magaling, lalong lalo na sa mga construction, kung di nyo nagustuhan tong video na to, pwede nyo tong i-skip. Kung gusto nyo naman panoorin, ay panoorin nyo na lang at maraming salamat. So ito, gagamit ako ng screw. Yan, tutusukin natin to dito. Yan, para mag-lock siya mga kamix. So ayan, kung napapansin ninyo, nung natusok na natin, hindi na siya tuloy-tuloy ang ikot. So pag ganito, pwede na siya nating tanggalin. Ayan, ikutin lang natin siya pag ganun, ang pagtanggal sa kanya. Pang, ang pagluwang. Yun. O, di ba? Napihit na natin. So yun. Tapos tanggalin na natin to mga kamix. Yung lock niya. Ayan. So kasi ito mga kamix, yan, pag wala po yung, kasi nawala po yung pang-post niya dito, kung hindi po yan nakalangan, hindi nyo po matatanggal ito. Yan, yung bala niya. So ngayon, magpapalit na tayo. Taka, ito pala yung papalit ko. So ganito po ang mangyayari niyan. Kasi nakaganito ho siya, oh. Ganyan. Kasi maliit ho yung butas niya, kaya ito po yung naka Nakapasok sa kanya, nakaganyan, para fix din siya dito. So ito mga kamix, medyo malaki ang butas niya. So ayan o, pag nilagay ko siya ng ganyan, ayan, alog-alog siya. So ang gagawin natin, ito, tanggalin natin to at saka baliktarin. So ayan, nakabaliktad na siya no mga kamix. Kapag pinasok natin to dito, ganyan, ganyan na ho yung mangyari niya. Oh. Ayan, nakapix na ho siya. Ayan, oh, pansinin ninyo. Hindi na siya umaalog. Kasi kapag hindi natin to tanggalin, nakaganyan lang siya. So pag nilagay natin to, ayan. So dapat tanggalin natin siya. Ganon, baliktarin lang ho. Ayan. Tapos ilagay na natin yung lock niya. Kunting tips and ideas lang naman ito. So sana makatulong din naman itong video na to sa inyo. Ayun. Para mahigpitan natin siya mga kamix, kasi pag hindi natin siya ulit kakalangan, kakalsuhan dito, hindi rin natin to mahigpitan. So ang mangyayari, ikot lang siya ng ikot. Yun. Kaya ang gagawin natin, hahanapin na naman natin yung butas niya. Ayun, nakatutok na. Tapos tusukin na naman natin. Pag natusok na, maramdaman nyo naman yan. Ayan o, hindi na siya gumalaw. Ayan, pansinin niyo. Nakalak na ho yan sa loob. Kaya pwede nyo na tong ikutin. Ayan, higpitan. <clears throat> Yun. At saka kung mayroon kayong panghigpit dito, mas maganda pa para humigpit lalo. So, ayan na mga kamix, bago na ho yung talim natin. Ayan. Sana nagkaroon kayo ng idea. Kasi yung pang-post dito, ayan, nandoon na sa planetang Namek, ginamit na ni Piccolo. Kaya lumakas yung kanyang kapangyarihan. So, ayun. Kunting tips and ideas lang mga kamix. So, sana ay nakatulong. Thank you for watching. And don't forget to like and share. Maraming salamat. Goodbye.